At nagsimulang maghagis ng malalaking tipak ng bato at putik ang higante mula sa norte. Gumanti rin ng paghagis ng bato at putik ang higante ng timog ng lalawigan. Ano ang naging sanhi ng alitan ng dalawa at saan nahantong ang tagpong ito? Noong unang panahon, sa tahimik na lalawigan ng Bohol, may isang malawak na lupain na tila may dalawang mukha. Kung tag-init, piyak-piyak at tuyong-tuyo ang lupa. Ngunit kung tag-ulan, napakaputika naman. Gayunpaman, sa panahon ng taniman, ang lupa ay nagiging parang berdeng kumot, punong-puno ng buhay. Isang araw, sa hilaga ng isla, naglakbay ang isang higanteng makisig. Ang bawat hakbang niya'y yumanig sa lupa.
Ang lawak ng lupaing ito. Ako lamang ang nararapat na magmay-ari nito. Kailangan ko ito para sa aking kaharian.
Samantala, mula naman sa timog, isa pang higante ang naglalakad, kasing laki at kasing lakas ng una.
Hindi maaaring angkinin ng iba ang lupaing ito. Ako ang hari ng timog at akin ito.
Nagsimula ng mag-alala ang mga tao. Nakikita nilang papalapit na ang dalawang higante mula sa magkaibang dulo ng isla at alam nilang kapag nagtagpo ang dalawa, siguradong maghahasik ng gulo. Isang matandang babae ang tumayo sa gitna ng bayan.
Mga anak, paghandaan natin ito. Paniguradong magtatalo ang dalawang higante at kailangang tayo'y manatiling ligtas.
Nang magtagpo ang dalawang higante sa gitna ng isla, nagsimula ang sigawan.
Akin ang lupaing ito. Umuwi ka na sa inyong dulo ng lupain.
Hindi! Sa akin ito, walang lugar para sa tulad mo dito.
Nagpalitan ng mga sigawan ang dalawang higante. Tila yayanigin ang buong isla sa lakas ng kanilang mga boses. Hindi nagtagal, nagsimula na silang maghagisan ng putik sa isa't isa.
Tingnan natin kung makakatayo ka pa matapos ito.
Sabay hagis ng malalaking tipak ng putik.
Hindi mo ako matatalo.
Ang mga burol ng putik na inihagis ng dalawang higante ay unti-unting bumubuo ng malalaking bunton sa buong lupain. Ang mga tao'y nagtatago sa kanilang mga tahanan, natatakot sa nagbabadyang kapahamakan. Habang patuloy ang kanilang laban, napagod ang dalawang higante. Sa bawat hagis, lumalakas ang kanilang hingal hanggang sa bumagal ang kanilang mga galaw.
Hindi ko na kaya.
Ako rin, pero hindi kita uurungan.
Sa sobrang pagod, pareho silang natumba sa lupa. Ang kanilang malalaking katawan ay bumaon sa lupa at sa wakas, hindi na sila muling bumangon. Ang kanilang alitan ay nagtapos sa kanilang kamatayan, ngunit naiwan ang kakaibang anyo ng lupain, mga burol na gawa sa putik na inihagis nila sa isa't isa. Nang tumigil ang lahat ng kaguluhan, lumabas ang mga tao mula sa kanilang mga tahanan. Gulat na gulat sila sa kanilang nakita, ang malawak na lupain ay napuno ng mga burol, tila mga bundok na hugis tsokolate.
Inay, ano po ito? Bakit parang tsokolate ang mga burol?
Iyan ang mga putik na inihagis ng dalawang higante. Sila ang dahilan kung bakit meron tayong mga burol na tila ba tsokolate.
Mula noon, tinawag ng mga tao ang mga burol na Chocolate Hills. At sa kabila ng trahedya ng labanan ng dalawang higante, ang mga tao'y namuhay ng mapayapa, dala ang kwento ng kanilang lupain na ngayoy tanyag sa buong mundo. At kung tutungo ka sa Bohol, makikita mo ang mga burol na ito, tila mga tsokolate na naghihintay lamang ng araw na matutunaw sa init ng sikat ng araw. Ngunit sa halip ay patunay ng isang dakilang alamat na nagbigay ng kakaibang ganda sa lupain ng Bohol. Kung nagustuhan mo ang ating kwento ngayong araw, sana ay mag-subscribe ka sa ating channel at mag-like sa mga videos.